Ang maganda doon, puntahan natin. Ito po ang maling tawiran. <laughs> Woo! Nakagawa na naman ako ng kasalanan sa batas. Yun, park nga to. Lumang park. Pwede akong maglamierda. Uy, may mga kangkong. Bulaklak ng kangkong. Wow, bike-bike muna tayo. Ikot-ikot. Whoop. Baka merong mga nagtatago sa ano dyan. Whoop. Baka may nagtatago sa mga damo-damo. Para siyang park. Wow. Ganda naman eh. Oh, malilim pa, hindi masyado. Oh, may playground pa sa taas. Kaya lang luma nga talaga. Mamaya pupuntahan natin yan. Daming pugo dito guys. Oh. Ayan oh. Nakikisabay sa mga ibon. Oh, wow, ang ganda naman. Dito malilim. May upuan. Ikot muna tayo, isang ikot. Medyo madumi lang. Napabayaan na. Katulad nito. Pool yata ito dati. Oh, may tubig to dati. Ngayon wala na. Pabayaan lang. Kaya ride muna tayo. Bago tayo maghanap ng ano, magandang tataian. Eh, si tataian. Pwestuhan. Ito dati siguro yung kainan. Uy, hindi lang di mapansin. Ano ba to? Wala nang ano dito. Patibong. <sighs> Yan, ito kainan dati. Meron pala dito ano, pababa pala to. Paano na to? Yun! Yun! Pababa ang GoPro natin. Hindi sila naglagay ng mga rampage. Rampage!
Ah, sumipon. Hanggang saan kaya ito? Siguro hanggang dito na lang tayo. Hanggang tayo pumunta doon. Ayun, yun pala. May daan. Hanggang doon tayo. Balik na tayo dun sa unahan. Kasi ano lang itong park na to eh. Yung kabila kalsada na. Hindi siya talaga park pero iba yung dating niya. Parang park. Ito, oh. Relaxing. Oh, may nakakalat pang lalagyan ng biryani. Whoop, yeah. Babalik na tayo doon. Hindi na natin pumunta nyo kasi yun yung parte na ng kainan. Yan sila nagkakainan. Kainin mo, baby! Balik tayo. Maganda naman dun eh. Doon tayo sa may, mas prefer ko yung malilim para ano. Yan oh. Kung dito ka nakatira, araw-araw ka ikot-ikot dito. Nagbabike. Wala pang tao. Baga, hindi pa hassle. Yung iba kasi parang ano eh. Parang ngayon lang nakakita ng nagbabike. Ito, okay na to. Ano, tambay-tambay ka dyan. Ayan, oh. Sarap dito, tambay-tambay ka lang. Lakad-lakad. Hindi ka rin tumae dyan. <laughs> Mga liblib na lugar. Ayun. Hindi mainit pa eh. 4 lang siguro. Wala naman mga lugar. Medyo ano pa rin siya. Parang dahil nga medyo napabayaan. Dahil nga medyo napabayaan, parang masukal na yung dating niya. Yan ang tatabas yung mga damo. Sabi na, tinubuan na ng mga talong. Oh. Ah, okra? Okra. In fairness, mga gulay ang tumubo. Hindi ko alam kung anong tawag sa park na to.
Ito, anong bunga yan? Mansanitas? Nakakain kaya to? Kainin ko kaya to para malaman <laughs> natin kung nakakalason, no? Ang dami. Ang daming bunga. Nakakatempt. Ito muna ako guys, nakahanap kami ng pwesto dito. Dito nga pala ako sa park. Park. Anong park to? Hindi ko alam kung anong park to eh. Pero maganda siya. Kaya lang medyo ano na, madumi. Wala nang maintenance. Pero maganda. Pag may mga mamamasyal, libot-libutin nyo lang. Hindi ko alam eh. Ngayon lang ako nakapunta rito. Mo 13 years na ako dito pero ngayon pala ako nakapunta dito. Hindi ko alam na may gandong lugar para dito, maganda. Kaya lang medyo ano na oh. Ito, parang ano to eh. Ano to? Ah, stage to. Ito pala yung kanina. Sige, pupunta ako dyan mamaya. Stage. Ganda. Sinusulit ko lang yung panahon. Kasi nga eh, mamaya magtag-ulan na eh. Hindi na natin makakunan lahat ng to. Bukan natin umakyat doon. Hindi naman siguro mawawala yung bike dyan. Kaya lang mainit pa kasi. Pasensya na kayo mga para. Itong vlog na to eh dito-dito lang. Wala sanang ahas. Ayun, ang daming ahas. Ito ang sinasabi nilang nasirang kapalaran. <laughs> Masabi lang. Ganda sana at pagdausan ng ano oh. Magbabike ako dito mamaya paikot. Ganda ah. Tingnan mo yung mga ilaw oh. Basag-basag na oh. Hindi na masyado na may maintenance. Sayang. Tsaka to, oh, pansin nyo, oh, may mga crack na oh. Hindi na siya na may maintenance. Ang dami ng dumi. Pero sa ating mga namamasyal-masyal lang, sulit to. Ang bike ko, yun oh. Hindi ko na makita.
Baba na tayo. Hop, baka may ahas. Kalampagin. Kalampagin. Kuha tayo ng mga video-video dito. Kung anong magandang video. Oo naman tayo. Pag mag-jogging-jogging lang tayo para bumaba ang dugo. Ganda ng lugar na to. Perfect. Jogging-jogging ka lang. Bababa na ang dugo mo. At mawawala ng mga utang mo sa buhay. Yun. Ganun lang yun. Utang. Aray. Try natin iakyat tong bike dun sa taas. Mainit pa kasi. Kaya mahirap. May dala pa tayong pamingwit ng mangga. Ang ganda oh. Kung ito'y puno lang ng mangga oh. Namitas na ako dito. Hmm? Bakit itong pwesto na to okay na eh. Pwede na tayong magkwentuhan dito eh. Wala lang maanuhan eh. Matatapakang etchabom. Gahalasin ko na siguro. Yun. Try natin iakyat tong bike na to. Dun. Malilim na. Tayo dadaan. Pwede naman hata dito dumaan. Kaya, kaya. Yun yung bike ko. Oh, lagay muna natin dito. Yung hindi siya masisira.
Bibigyan ka na siya ngayon.